Okay, tapos pagka chinek natin yung price action ng Pi ngayon, ayan, ito yung date and time ng recording natin ha, real time yan, August 26, Tuesday, 10:31 AM. Kita nyo guys, <laughs> 19 pesos. <laughs> Ayan na, bababa na siya ng 18 pesos. <laughs> Sabi sa ayaw kasi maniwala nung iba, ako, kumpiyansa talaga ako bababa pa to ng 10 pesos sa ano next bear market. Okay? So ito na ang pinaka the biggest downfall ng Pi Network <laughs> sa bull run ngayon, tapos ganyan yung ano niya, no? So nung nilabas siya dito sa mga exchange, sa mga centralized exchanges around the, alam ko nasa 33 to eh. Pero dito kasi sa pinaka ano, pagka nag-highlight tayo, nasa phone lang kasi tayo. Basta nasa ano yun, natatandaan ko nung unang lumabas yun nasa 33 eh. Bumaba siya ng 33, tapos tumaas ng up to 160, tapos ngayon ito na siya <laughs> 19 pesos na lang. Okay? Tapos di ba, yan yung view ngayon ng ano ng Pi Network. Pagka kinompare mo siya sa Bitcoin, kitang-kita niyo yung ano niya, di ba? Yung Bitcoin yung color yellow orange. So kitang-kita natin yung correlation between Bitcoin and the Pi Network coin. Parang ano siya, yung naka-mirror mirror lang. So the moment na mas bumagsak palalo ang Bitcoin, asahan nyo na na ako, yung Bitcoin kasi ngayon nasa 100 ano pa eh. Nasa gawin natin ano USD. Mas madali kasing ang laki kasi ng presyo na ng Bitcoin eh. Ayan. Pag ito bumaba pa yung Bitcoin ng ano ng below 80, tapos yan 80, 70, 60, and then for me yung sa cycle na susunod kung magkaka-bear market, swerte na nga kung makabalik tayo sa 40,000 Bitcoin eh. And anything lower than 40,000 Bitcoin, napakaswerte pa rin, no? Napakagandang buying opportunity kung bababa pa yung Bitcoin. Pero feeling ko unlikely yun kasi marami nang nagkaka-interest ngayon na mga centralized entity, kahit yung mga traditional payment railways institutions, na appreciate na nila yung Bitcoin as a store of value. So, eh, di ba nga yung ETF, yung ano yan, katulad niyan, yung reserves. Sa previous video natin, napag-usapan natin yan. Yung US, di ba si Donald Trump, yung US, nag-ano na sila, yung nag-initiate na sila ng strategic Bitcoin reserve along with the XRP, Solana, Cardano, Ethereum. Tapos ito, yung Philippines, sumali na rin. Okay? Panoorin niyo yung itong kaka-upload lang natin na video. Wherein Ay merong gustong ipasang bill yung Pilipinas. Ang tawag dito yung Strategic 10,000 Bitcoin Reserve Act of the Philippines, okay? So, nag-share tayo ng ating inputs regarding this topic and pwede nyo rin i-check yung video na yan kapag may oras kayo, okay? Ang boboring kasi ng mga inaano nila eh, sa totoo lang, hindi naman magkaka-interest dito sa mga pinagagawa nila yung ano eh, yung mga, yung ano eh. Ito, okay naman yung ano nila, yung gaming, ano, meron nga rin silang ano eh, yung use case na dinadrive sa AI, tapos yung magbi-build ng app, yung mga developer. Pero kasi, kung gusto mo ng ano, yung community driven talaga na ano, dapat yung makikinabang yung mga users. Siguro ako ano, yung pinaka magandang magagawa nila ano, yung voice cloning tapos ano, libre. Ibig sabihin, pwede kang mag-generate, 'di ba? Voice clone AI tapos unlimited sana yung basta yung ano, yung text. Depende sa ma-generate mo na ano, yung voice, 'di ba? Voice clone nga. Bahala na si Pi Network kung paanong diskarte gagawin niya, kung subscription rin ba siya, kung per generation may bayad, o kaya per number of characters na i-voice clone, dapat ganun. Yung mga ganong features dapat yung gawin niya, tapos mag-focus lang siya doon. Kasi kapag ka yung mga ganong klaseng ano, yung use case yung ginamit na may integration ng AI, tapos yung gagamitin natin ano, yung pambayad doon is yung Pi coin, ano na yun eh, form of use case na yun eh. Meron ka nga ditong Fireside, dapat na ma-maximize mo to eh. Ang problema ko rin dito sa Fireside, minsan nangongproblema ako dito, yung mga moderator, minsan ano eh, wala sa lugar magano, yung tinitake down nila yung ano, yung mga post kahit valid naman na ano, na post. Oh, yung mga ganito hindi to dinelete, lugi ako dito ah. <laughs> Ewan ko lang ha. Pag hindi kasi sila nag ano, yung parang umaasa lang sila dito sa kung ano yung nakakaumay na kasi parang yun at yun lang palagi. Yung update nila matagal na rin to eh. Tingnan nyo. Nag-update nga sila, yun lang rin naman, yung parang ano na, yung umay na yung tao. Sa nakita, kumbaga nakita na natin, hindi na tayo interesado. Parang ganun. Ayun guys, good morning. Pi News update tayo today. Ito yung date and time ng recording natin. Mag-mine muna tayo ng Pi natin.
Okay. Aside dito sa update na to na meron ng mas maraming options dito sa ating Pi Wallet mainnet balance. So may pay request, meron ding lockups, alam na natin yan. Sa mga previous videos natin, na-discuss na natin yan. Yung staking ito, naglabas nga sila ng staking feature pero hindi naman magbe-benefit yung Pi user. Kasi parang ano eh, yung ang mangyayari lang naman dito sa staking, yung mismong Pi coins mo, i-stake mo para suportahan yung mga applications dito sa Pi Network, and then based sa duration nung staking period mo, saka mo lang siya pwedeng mabalik sa wallet mo, tapos walang tubo. So wala siyang interest or yung yield na tinatawag, annual percentage yield na tinatawag. So and lastly, itong buy option. So maliban dito sa on-ramps na pwede na tayong bumili ng Pi Network, I mean, yeah, Pi coins dito sa directly dito sa ating Pi wallet, wala na, yun lang yung update nila. So <clears throat> tapos ang makulit pa dito, pwede kang bumili, hindi ka naman pwedeng mag-sell, 'di ba ang galing? So ini-encourage ka nilang bumili, 'di ba? Ini-encourage ka nila bumili para tumaas yung price action ng Pi. Habang naka-lock pa rin yung mga ano natin. <laughs> 'Di ba? Tingnan niyo yung logic, 'di ba? Ito ginawa to para ma-encourage bumili yung marami, yung retail. Pero yung unverified balance mo hindi pa nila nire-release, 'di ba? Talagang iniipit pa nila. And disclaimer statement for our Crypto Bayanihan Web3 wallets. The content provided in this video is strictly for educational purposes only and does not constitute financial investment or professional advice. We do not promote or solicit the purchase or sale of any cryptocurrencies, tokens, exchanges, or financial instruments. All the information shared on our YouTube channel is published in good faith and are intended to help viewers understand blockchain and Web3 technologies. Thank you.